May tinatawagan ko siya, kinokontak ko po siya. May wala akong boyfriend ngayon. Kung maaari, pwede ko siyang kausapin. May tulungan mo ako, may hanggat wala akong boyfriend ngayon. Wala.
Uuwi siya. Mag-aartista siya.
Sabi niya?
Oo. Sinabi niya kay mag-aartista siya. Aalis na siya sa Navy.
May sabi niya yon pero
Aalis na siya sa Navy niya.
ano ba?
Aalis na siya sa Navy niya. Balik na siya.
Sana totoo yun, may, pero ako, willing to wait po ako.
Sige, sige, sige.
Sabi, kasi yung mga kapartner ko dito may asawa at anak, pero siya wala.
O kayo na nga lang. <laughs> Kayo na nga lang dalawa.
May madali, madali po yun pag gusto niya din.
Kaya nga eh. Aalis na nga siya sa Navy niya eh.
Sana may, pag umuwi siya dito, kitain niya ako.
Oo, sigurado yun. Nakaready na kami.
Sana may, sana, sana, sana. Kasi,
Nakaready na kami.
sana may makausap niya po siya. Kasi yung mga partner ko dito may mga asawa at anak na.
Nakaready na nga kami eh. Sa pag ano, sa pag red carpet meet and greet ninyo dyan.
Sana, sana may. Itutuloy namin, may. Ako talaga, nag-aantay lang din ako sa kanya, may.
Pag kayong dalawa na, pakasal na kayo kaagad. <laughs> Kayong dalawa ni Patrick.
Huwag naman kasal kagad, may.
Uy, ay,
Getting to know each other muna.
naghahanap na daw siya ng tirahan niya dyan.
Po?
Naghahanap na ng tirahan niya si Patrick dyan.
Ayan, narinig niyo po ha, mismong sa bibig ni Herlene, sinabi niya na naghihintay lang siya talaga kay Patrick. Kaya yun po, masayang masaya si Herlene dahil nabalitaan nga niya na babalik na itong si Patrick for good. At tulad nga po ng ating nasabi before na I think ito pong si Patrick ay mag-aartista na rin po dito sa Pilipinas para po magkasama na rin sila ni Herlene. At ito po ang nasabi nga ni Herlene na talagang iniintay niya rin si Patrick at syempre pa alam naman natin masayang masaya si Herlene sa balitang ito ni Patrick. Ito pa rin po ang kaarawan ni Herlene na sinelebrate niya at dito po mapapanood natin na nagprank po yung kaibigan niya at nasabi nga po ng kaibigan niya na sa pagka-prank niyang itong gagawin kay Herlene sa mismong birthday niya dahil napakasaya po nila dun sa room na yon na kanilang inistayan doon sa hotel na hindi naman po talaga pwede ang mag-ingay din.
At alam po ito ni Herlene na talagang medyo nagkamali siya dito kaya inakala niya at hindi niya inisip na prank lang pala yung ginawa sa kanya noon na kinausap siya ng manager ng hotel na nagkunwari at para sabihin sa kanya na kailangan niyang mag-fine ng 150,000 pesos dahil sa kaguluhan at reklamong natanggap nila galing sa mga ibang guest ng hotel na yon. At dito po makikita natin napakabait talaga ni Herlene dahil sabi nga ng kaibigan niya, sa gagawin lang pagpaprank na ito na lolokohin nila itong si Herlene na magbabayad siya ng 150,000 dahil maingay sila, dalawa lang daw pong bagay ang gagawin ni Herlene. Either na si Herlene ay iiyak or makikipag-away siya at makikipaglaban siya na hindi siya dapat mag-fine. Pero nakita po natin dito, makikita natin ang kababaan ng loob ni Herlene na talaga pong siya po ay parang tinanggap niya yung kanyang pagkakamali. At para bang willing na rin siyang magbayad ng 150K dahil alam niyang napakaingay nila ng oras na yon, ng araw na yon, doon, ng gabi na yon, doon po sa hotel kung saan sila nag-stay at nag-celebrate ng kanyang birthday party. Kaya panoorin po natin ito.
I love you. Kahit walang camera, sarado mo yan. I love you.
Ayan po, ito na, mag-i-start na silang i-prank si Herlene.
Hi, Herlene. Sorry ah. Kasi may nagiging complaints kanina pa sa front desk. Nakalimutan ng labas. So, medyo maingay daw yung room niyo. Pero violation talaga kayo.
Naingayan. Ha?
So, pwede kayong yung violation dito charge kayo. Ang charges.
Magkano yung violation?
150,000.
Parang magre-remove na lang tayo sa Sheraton, no? Kasi 150,000, my God, kasi.
Sorry guys, sana nabasa niyo yung ano. Tsaka, parang nakalagay doon is 10 packs lang yung reservation niyo. We only, parang ang dami niyo. So it's either we'll remove you, tapos mababan pa kayo na gano'n. So, i-arrange na lang natin. So, anong arrangement mo?
Kailangan namin magbayad ng 150,000?
Baka naman pwedeng hindi natin pag-usapan maayos na.
Kung ako lang, okay lang. Kasi walang witnesses doon na kasama. Ikaw, ito. Let's go.
Lipat na lang tayo, hindi naman natin kailangan lang ng pagkain.
Baka lilipat mo.
Hindi kasi baka mamaya.
Meron. Isa, tapos yung pangalawa, yung ano na. Kaso, binaba na nga namin.
Ganun talaga eh. May fault naman yun.
Sorry, hindi ko alam na celebrity yung nag-event tonight. Pero we have to follow the hotel rules, the validations and charges. Kasi kami yung ano eh, the manager. Ako na yung kausap mo. Tapos, hindi.
Siyempre, ako yung pinaka nag ano dito.
Busy rin kasi siya eh.
Ako yung host. Siyempre, ako yung mag-aano sa kanila.
Pero alam niyo na 10 lang yung allowed doon. Upon reservation. Hindi, kasi syempre Tsaka hindi, nakalagay doon, 10 guests lang allowed for the large room.
Magbabawas na lang kami. Then, siguro mananahimik na lang.
Busy talaga tayo. So we need to
Halos nakita natin na maiyak na si Herlene, pero nakakatuwa po si Herlene that time dahil ang tahimik lang niya na alam natin siyang magulo, pero ang ginawa lang niya ay tumahimik siya at nakinig siya doon sa akala niyang manager ng hotel. Ayan, balikan po natin si Patrick na pinakita niya po na andito pa rin po siya sa Sydney, Australia. Ito po ang Harbour Bridge dito sa Sydney.
May tinatawagan kita, na may wala akong boyfriend ngayon.
At pakinggan natin muli si Herlene na talaga pong hinihintay niya itong si Patrick at talaga nagsasabi siya na tulungan siyang makita sila ni Patrick.
Kung maaari, pwede ko siyang kausapin. May tulungan mo ako, May, hanggat wala akong boyfriend ngayon. Wala.
Uuwi siya. Mag-aartista siya.
Sabi niya?
Oo. Sinabi niya kay ano, mag-aartista siya. Aalis na siya sa Navy.
May sabi niya yon pero
Aalis na siya sa Navy niya.
ano ba?
Aalis na siya sa Navy niya by December.
Sana totoo yun, May, pero ako, willing to wait po ako.
Sige, sige, sige.
Ayan, Patrick, narinig mo na sana totoo nga na talagang uuwi ka na at pupuntahan mo na si Herlene. Muli po, thanks for watching. Please subscribe. To God be the glory. Bye for now.